Budget, magluluto muna tayo. Gagamitin muna natin baka is yung nasa lata. Para premium siya.
Sin Sinigang na corned beef.
Corn beef. <laughs> Corn beef. Sampung pisong. So ayan, bumili rin ako siling sibuyas. Kamatis, sinigang, may okra. Meron tayong kangkong. Pure Foods corned beef. So, pay... Ano, mas gago. May dalawang pa din.
Ano yan?
Oops. Alos guys. Okay, ang tatanggalin natin. Parang tigas. Tama kayo, hindi nga tayo. Mabilis ang sinigang. Nabiyak lang yan. Gaano eh. Sinabawan to eh. Oil. Yes. Pero mainit na pala siya. Ay, tumatalsik. Laban ko. Kamatis. Sabay nyo na. Sabay-sabay na yan. Kahit gaano karami sinig ang nabagha.
Sinigang.
Para pag kumulo, eh, ma-absorb. Yan. Ulit ulit ko o kami sa farm.
<laughs> Lumaki sa
Miss and Dad.
Di natuloy. <laughs> Lang.
Ibig sabihin, Monday hanggang ano sila.
Ang buo. Sarap kahit walang baka. Mamatay na yung linta dyan guys. Huwag kayo mag-alala. Corned beef. Pure Foods yung ginamit ko. So, ayan, iladirect na siya. Hinuli ko siya. Sinigang. Buo naman yan. Ayan, oh. Oh, na siya nito. So, yun, napaka-easy lang ng ulam natin, guys. O, diba? Lutuin lang natin yung corned beef. Nasa kulang mo lang ako kung muntik ko. So, ayun guys, kakain na tayo ng ating sinigang na corned beef.
Kaya, kaya ako. Parang meron ako.
Yun lang tayo tanghalian ah.
Ito na siya guys. Sinigang na corned beef.
Ano siya guys? Kain tayo.
Oh, dito ka.